Bakit mo siya ginanon? Bakit mo siya nilagyan ng sakit ng gano'n? Anong ginawa mo? Bakit? Nainggit ka sa kanya? Nagagalit ka? Ano? Nagagalit ka ba? Ha? Tusukin ko yung mata mo eh. Nagagalit ka? Hindi ka magsasalita. Balik!
Wala.
Nagagalit ka ba? Nagagalit ka ba sa kanya? Ha? Sumagot ka! Papakawalan kita! Nagagalit ka ba sa kanya? Naawa na rin ako sa'yo. Nagagalit ka ba sa kanya? Sagot! Sagot! Sumagot ka na maayos. Papakawalan kita. Hayaan kita mabuhay. Balik!
Tingin.
Bakit? Sige, papakawalan kita.
Tinatanong ko, I love you.
Hayaan kita.
Oo nga eh.
Oh.
Likod, likod.
Woo! Bakit? Bakit mo siya ginanon? Bakit mo siya ginanon? Papakawalan kita. Sumagot ka. Bakit mo siya nilagyan ng sakit na gano'n? Bakit? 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 Sagot! Bakit mo siya nilagyan ng sakit? Anong dahilan mo?
Ano?
Ayaw na eh. Patay na to. Ha? Hindi na kailangan malaman. Nagagalit na yung mga anghel sa akin eh. Sige, ayos mo. Patay ko na ha.
Oh, ginagalaw mo lang.
Oh. Paalam ka na. Ha?
Ate, anak, anak, huwag ka na mag-ano.
Sige na.
<laughs>
Hindi mo sasabihin? Ha?
Paalam.